Gilaag na mo mga dugi na mga tagaw, guys. Relax anay kami nagpanghanghang. Manaanad. Sit down, Silar! Di ra ba nimo sit down ang dirty? Mga ba di ka kaarte? Anak siya sa water. Unsa ka dalahon ni sa dagat sunod, no?
Sunod.
Diha sa may sabang ba kay balas ra man sa ubos. Oh, sunod. Kay kalisod ba sa mga tagaw ang atong mga igo? Wala ang view, brother, mga views.
Kalsada bago. Patunong ini sa checkpoint. Tapos ini sa checkpoint pero yapay butod pa ang kalsada. Mo ning bagong dalan diri sa Sabang. Gawas na na checkpoint Barangay Luna.
Brother, tanawa oh, hindi na masuksup.
Unya dire naa diha ang fish pond. Fish pond pod na didto. Pero anay mga sulod.
Oh, dira oh.
Ani dire, dahil dire ang gravel and sand. Mga pump boat, panghakot sa buhangin.
Tanawa, brother, ning drink siya, brother, ng ice water.
Uhaw.
Yami ka.
Tag-uhaw, tag-uhaw, tag-uhaw.
Ako lang gigamayan pag Ako lang gigamayan pag buslot para ma.
Naman, uhaw. Sujop na na ice water.
<laughs> Kami kadag water ni Ja. Gihanghang man. Gihanghang amo bibis. Ah. Dara Bing, water Bing oh.
Pislit, Pislit, pislit ha.
Naganda ko agab Bing. Ah, Bing, ah, side.
Ito mo gawas.
Uhaw gani si Ja.
Ano ni siya? Oh, ingkod kay gihawoy. Kapoy, gikapoy.
Dara say, dara say.
Oh.
Dara say.
Gikapoy.
Okay na, Daddy.
Yan
Stop it na, Daddy.
Okay.